So, ito na ang ating bibingka, guys. Ayan. Medyo mainit-init pa siya. Mm, ang sarap, guys. Try nyo din to. Hello guys. Our video for today is, ayan, <laughs> English pa. So gagawa tayo, try natin gumawa ng uh, royal bibingka. So unang ilalagay natin is yung egg yolk. Dalawang egg yolk. Tapos ilagay na rin natin yung whole egg. Ayan. Isusunod na rin natin ilagay yung ating half cup na evap- evaporated milk. Half cup. Sunod natin yung ating gata. one cup. Tapos, ilalagay na rin natin ang ating condensed milk. Lagay natin yung isang lata. Mix natin. Hanggang sa malusaw natin yung ano, last ilusaw natin, malusawin natin yung condense. Yan. Sunod naman na ilalagay natin is yung two cups na glutinous rice. Unti-unti natin ilala-, ilalagay. Unti-unti lang. Mix natin ng maigi. Mix lang ng mix. Lagay na natin lahat.
Mix, mix natin ng maigi. Ilagay na rin natin ang ating niyog. Ayan. Buko, hindi niyog. Buko pala. Ayan. Mix natin ulit. Guys, lagyan ko siya ng konting asin para mabalance yung, uh, ano, yung tamis niya. Mix natin ng maigi. Ay! Okay. Ayan siya. Lagyan na natin siya sa ating molder. Sa kawali guys, naglagay ako ng foil kasi wala akong dahon ng saging. So, sa kawali, lagyan natin ng foil. Tapos ilalagay, ilalagyan natin ng butter. Para ano, lalagay pa rin natin. Guys. Buhusan natin dito ang ating mixture. Ayan. Sakto. Siya. Sakto lang siya guys. Ay, hindi nalusaw. Ayan. So, i-even lang natin. Ayan. Ayan guys, linagyan ko na siya ng cheese. Hindi ko lang na-videohan. Ayan siya. So, lutuin natin siya ng forty-five minutes sa pinakamababang apoy. Ayan. Takpan natin siya. After forty-five minutes, ito na ang ating bibingka. Ayan. So, ito na ang ating bibingka, guys. Ayan. So, ito. Medyo mainit-init pa siya. Mm, ang sarap, guys. Try nyo din to.